Wow, okey. Yun 'no, yun. <laughs> Yun mga kaibigan 'no. Aha. Magandang araw sa ating lahat 'no. Andito uli si Cardo Kritiko. So, hindi tayo magpaligoy-ligoy ano, kailangan natin maghabol. <laughs> Kailangan natin maghabol, maraming maraming dapat pag-usapan 'no. So, ito, sa ato nga mga Bisaya 'no, gusto na akong pag-istoryahan nato ning gihimo nga usa ka bastos 'no, paghimog kabastusan o pagtamay o pagbugal-bugal 'no, pagbugal-bugal sa tawag ini, pagbugal-bugal sa tawo nga kini siya. <coughs> No? Lisod kaayo sa mga Bisaya nga nakasabot ug unsay iyang gibuhat, kung unsay iyang gibuhat, paminawon nato 'no, paminawon nato. Pero siyempre adisir ta bago tayo magsimula, kumusta yung mga Bisaya natong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao 'no? Labi na diha sa Cebu, sa Cagayan de Oro, sa Misamis Oriental, sa Buenavista, at siyempre sa Surigao City, Surigao del Norte, no? Kumusta ang atong mga palangga diha, ang atong mga kababayan, ang atong mga kaigsuonan. So, yun pag-usapan natin itong masyadong below the belt 'no, masyadong below the belt yung ginawa nitong si sino ba 'to? Si Baste, 'no? Nangyari 'to doon sa Dumaguete City, yung kanilang Maisug <laughs> Maisug Rally 'no, maisog sa mga pagbugal-bugal. <laughs> Pero paminawa paminawa ninyo kung unsay buot nako pasabot 'no. Hinay ang sound, mahina ang sound, pero pakinggan natin kung maiintindihan ba natin 'to. Pakinggan natin. Kasi
Tanawa ninyo, tanawa na ninyo. Nana sa interview, tanawa ninyo, mao nang dagway sa atong nasod karon.
Yun. <laughs> Ha? Tanawan ninyo, tanawan ninyo. Naa siya interview, mayroon siyang interview kung ano daw ang itsura ng ini-interview si Liza Araneta, yun ang itsura ng ating bansa ngayon. So, <laughs> no? Sa mga Bisaya, no, sobra-sobra man pud ng mga pagtamay, no? Sobra-sobra man pud ng pagbugal-bugal, no? Nganong dili man ang isyu ang pag-usapan, nganong kinahanglan man gyud ang itsura, no? Kamo nga mga kaigsuonan nako diha sa Visayas, no? Mga nagkasinabot ta sa istoryang Binisaya, no? Ubugal-bugal o grabe nga pag-insulto ang pag ang imo ng inahan mo'y himuong example sa imong kaaway sa politika o sa imong kadebate, di ba? Kung magdebate kayo, depende sa issue, di ba? Pero kung ano yung physical na anyo mo o anyo ng, buti sana kung anyo mo, eh, okay lang yun, eh. Pero pag anyo na ng iyong mga mahal sa buhay, masamang masama yun. Grabe ang pang-iinsulto, pagtamay, pagbugal-bugal, no? Kung sa Bisaya. Kung sa Tagalog naman, alam nyo, hindi masyadong pinapansin ng ano ito, hindi masyadong pinapansin ng
Naman ni Sandro.
Tawag nito, hindi masyadong pinapansin ng mga Pilipino, lalo na yung mga taga Luzon, kasi nga hindi naman nila masyadong naintindihan yung
Tanawa ninyo, tanawa na ninyo, naa na sa interview. Tanawa ninyo, mao nang dagway sa atong nasod.
hindi naman nila masyadong naintindihan yung ano sinasabi nitong taong ito, no? Itong mayor pa man din, no? Mayor siya ng Davao City at ginawa niya yan sa tawag nito, ginawa niya yan sa Dumaguete, yung pag-insulto, matatawag na rin nating pagbugal-bugal sa iyang nakakalungkot, no? Nakakalungkot na kung sino pa yung mayor ng Davao City ay napakabastos pagdating doon sa hitsura. So, ito ba ay <laughs> may pinagmanahan, no? Kung sa Tagalog, eh, ito ba ay may pinagmanahan? Kasi grabe ang pangbabastos niya, ginamit niya yung hitsura ni Liza Araneta. Kaya simple lang tanong natin sa mga taga Luzon, sa mga Bisaya, no? Sa mga taga Luzon, kung tatagalugin ko nga, napakalaking pang-iinsulto yung ginawa nitong si Baste. Kasi kung hindi nyo naintindihan, ginawa niya lang na Tagalog, Bisaya, pero kung sa Tagalog yun, ganito lang naman ang sinabi niya eh. Itong si Liza Araneta, may interview. Siyempre, ang tinutukoy niya yung interview ni, sino ba to? Yung isang dating nasa Channel 2, no? Na isang INC, you know? Hindi ko naman nawala tuloy sa isip ko. In-interview yan ni <laughs> hindi ko talaga maalala tuloy, no? So, doon sa interview, sinagot niya na yung mga binanggit ni Liza Araneta, yung mga kanyang tampo kay Sara. So, ginamit ngayon ni Baste na sa interview daw na yon, tingnan yung mukha ni Liza Araneta. Hindi siyempre, nagtawanan yung mga nandun sa kanilang rally, sa Maisug Rally sa Dumaguete. Dahil ang sabi niya, kung sa Tagalog, pero salitang Bisaya ang ginamit niya, pero kung sa Tagalog, tingnan niyo ang pagmumukha niya. Kung anong nakikita niyo sa mukha niya, yun ang sitwasyon ng bansa natin ngayon. So, ano pa ba? <laughs> Ano pa bang klaseng pang-iinsulto yun? Napakatindi, no? Talagang kung hindi man naintindihan ni PBBM yun at ni Sandro, eh magpa-translate, ipa-translate nila sa Tagalog <laughs> para maintindihan nila kung gaano ka irresponsable yung itong mayor ng Davao City, kung gaano ka mahilig mang-asar na tipong wala na sa lugar at hindi rin talaga karapat-dapat. Kasi tatanong ko nga sa inyo, kung kahit yung kayo na mga simpleng tao, simpleng profesor, simpleng estudyante na nagkikipagdebate, simpleng announcer na nagkikipagdebate sa issue, ha? Sa issue ng mga nangyayari sa lipunan o sa bansa, ay atakihin ka ng hitsura ng iyong asawa o atakihin ka sa itsura ng iyong nanay. Eh, maling-mali po. So, ito lang. Gusto ko lang ipakita sa inyo na paano kung ito naman ang sasabihin natin. <laughs> Ha? Mula sa kanyang ama, kung paano kung sasabihin natin kung anong itsura ng kanyang ama. Kaya ganun ang nangyari sa loob ng 6 na taon na nagdaan. <laughs> Di ba? <laughs> Ha? Nakakalungkot, no? <laughs> <laughs> Gumagamit sila ng masyadong below the belt na pagkumpara o sira sa buhay ng kanilang kalaban. Paano kung gagantihan sila ng mga ganitong hitsura din na kanilang angkan o kanilang ama, di ba? Napakapangit. <laughs> Kaya wag naman ano, wag naman na maging tampulan o maging issue. Wag silang tumira ng below the belt. Hindi yan karapat-dapat. Kung talagang may issue kayo, mayroon kayong pinaglalaban, gawin nyo sa pag-discuss o sa pagkikwento yung mga issue na dapat pag-usapan, no? Eh, naturingan pa man ding maisog-maisog rally, tapos puro lang pala bugal-bugal kung sa Bisaya, puro lang pang-aasar, puro pagmumura, puro lang pagpipintas. Paano kayo mananalo niyan? Paano maniniwala ang tao niyan? Batid namin na yung dumadalo dyan, eh, kung hindi man mga diehard supporter nyo, eh yan yung mga hakot na kulang na lang, eh, binigyan nyo ng lahat-lahat na, t-shirt, pagkain, pamasahe, may pabaon pa. So, yun lang mga kaibigan, ano? Isang maiksi lang itong pagbigay natin ng komentaryo sa tawag nito, sa pangyayaring naganap na kung saan eh, masyado namang below the belt ang ginagawa ng mga kabilang panig, no? Yung kabilang panig o yung style ng mga Duterte, no? Mula sa tatay hanggang sa mga anak. Okay, yun lang at mag-ingat tayong lahat. Mag-ingat tayong lahat at magandang araw muli sa inyo at salamat sa panonood.